Alamin ang 4 na makapangyarihang salita na gustong marinig ng Espiritu Santo at maaaring baguhin ang iyong buhay espiritwal. Sa malalim at pinahiran na panalanging ito, pag-uusapan natin ang pagsisisi, pasasalamat, mapagkumbabang pagsusumamo, at pagsamba, mga simpleng salita, ngunit puno ng kapangyarihang mula sa Diyos. Kung nais mong maranasan ang presensya ng Diyos ng tunay at maramdaman ang pagkilos ng Espiritu Santo, ang panalanging ito ay para sa iyo. Huwag palampasin ang pagkakataong mapalapit sa Diyos at maranasan ang isang tunay na pagbabago sa iyong buhay espiritwal. Naisip mo na ba ang kapangyarihan ng mga salita sa kaharian ng espiritual? Hindi lang sila basta mga tunog. May ilang mga salitang partikular na lubos na nagpapaantig sa puso ng Diyos na ang Espiritu Santo ay agad na tumutugon. At ang katotohanan ay, maraming mga Kristiyano, marahil pati ako at ikaw ang hindi na isasambit ang mga ito. Pero bakit nga ba ganito? Ngayon, nais kong imbitahin ka na sumisid sa isang bagay na maaaring hindi mo pa naisip. May mga salitang gustong-gustong marinig ng Espiritu Santo, ngunit ilang mga Kristiyano lamang ang nagsasabi ng mga ito. At kapag ang mga salitang ito ay binibigkas mula sa ating mga labi, isang kamangha-manghang bagay ang nagsisimulang mangyari sa ating buhay espiritual. Naiisip mo bang maantig ang puso ng Diyos ng sobrang tindi na ang mismong Espiritu Santo ay kumilos bilang tugon? Tuklasin natin ng magkasama kung ano ang mga salitang ito at kung bakit sila napakakapangyarihan. May mga salita na hindi lang simpleng pahayag, kundi tunay na mga daan patungo sa sobrenatural. Kapag binigkas ng may bukas na puso, iniimbitahan nila ang Espiritu Santo na kumilos ng may kapangyarihang magbabago. Alam mo, minsan, nananalangin tayo at nararamdaman natin ang kapayapaan, ang presensya ng Diyos, pero may mga oras na parang hindi man lang lumalagpas sa kisame ang ating mga salita. Pero bakit kaya? Naniniwala ako na may kakaibang bagay sa mga salitang ito. Tumutugon ang Espiritu Santo sa isang wika na nanggagaling mula sa ating kaloob-looban, mula sa mas malalim na lugar kaysa sa simpleng pagsasalita. Ito ang mga salita ng pagsisisi, pasasalamat, kababaang loob at pagsamba. Mga salitang nagpapakita ng ating buong pagdepende sa Diyos. Isipin mo, ilang beses ka na bang nanalangin na parang inuulit lang ang mga salita, nang hindi talaga nararamdaman ang sinasabi mo? Ako mismo, ilang beses ko na ring nagawa yan.
At sa mga oras na iyon, parang nawawala ng laman ang panalangin, nawawala ng lakas. Pero kapag nagsalita tayo ng may katapatan, ng buong puso, kumikilos ang Espiritu Santo sa isang kakaibang paraan, halos nadarama. At alam mo kung ano ang mas nakakatuwa? Marami sa mga salitang kumikilos ang Espiritu Santo ay hindi komplikado at hindi nakatago. Mga salita ito na nasa Biblia, sa mga kwentong paulit-ulit na nating naririnig. Pero, sa kung anong dahilan, nakakalimutan natin itong gamitin sa ating pang-araw-araw na buhay. Gusto mong malaman? Ilang beses mo nang narinig ang kahalagahan ng pasasalamat, kahit sa gitna ng mga pagsubok. Pero, ang tanong, naging bahagi ba ng iyong mga panalangin ang pasasalamat? Ngayon, ibabahagi ko sa iyo kung ano ang mga salitang gustong-gustong marinig ng Espiritu Santo, at kapag ginamit mo ito ng may katapatan, mapapansin mo ang isang tunay na pagbabago sa iyong buhay espiritual. Sama-sama tayong maglalakbay sa ganitong daan at alamin kung paano ang kapangyarihan ng ilang salita ay kayang baguhin ang lahat sa paligid natin. Ang unang salita na nagpapaantig sa puso ng Espiritu Santo ay pagsisisi. Alam ko, hindi na bago sa iyo ito. Mula pagkabata, narinig na natin ang kahalagahan ng pagsisisi. Pero, nabubuhay ba tayo sa isang tunay na pagsisisi? Yung pagsisising nagmumula sa pusong talagang nabagbag? May mga pagkakataon din na naisip ko, humingi na ako ng tawad tungkol dito dati, alam ni Diyos na nagsisisi ako. At ayun, nagpatuloy na lang ako. Pero nang tumigil ako para pag-isipan, napagtanto ko na hindi talaga ako naging tapat. Halos parang nagma-marka ng oras di lang ako kay Diyos. Pero ang pagsisising gustong-gustong marinig ng Espiritu Santo ay yung may kamalayan mula sa pusong handang magbago, hindi lang dahil sa takot sa parusa. Itinuturo sa atin ni Jesus na may kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang tunay na nagsisisi. Naiisip mo ba yun? Bawat pagkakataong nagsisisi tayo ng tunay, may isang pagdiriwang sa kalangitan. Tumutugon ang Espiritu Santo sa ganitong uri ng pagsisisi dahil nakikita niya ang ating hangaring lumapit sa Diyos at lumayo sa mga bagay na humihiwalay sa atin sa Kanya. Ngayon, isipin mo, kailan ka huling huminto at nagsisi ng malalim para sa isang bagay? Hindi lang sa salita, kundi may kasamang damdaming gusto mo talagang magbago ng direksyon.
Ako mismo, aaminin ko, hindi sa lahat ng pagkakataon ako nananalangin ng ganito kasidhi. Minsan, sa sobrang abala ng ating buhay, nakakalimutan natin huminto at magsagawa ng isang taos-pusong pagsusuri ng puso. Pero kapag lumapit tayo sa Diyos na may tunay na pagsisisi, hindi lang niya tayo pinapatawad, pinapanumbalik niya tayo. Binubuksan ng pagsisisi ang daan para kumilos ang Espiritu Santo sa atin. Parang isang espiritual na paglilinis na tinatanggal lahat ng humahadlang sa pagdaloy ng presensya ng Diyos sa ating buhay. Gusto ko kitang hamunin ngayon. Baka mayroong isang bagay sa puso mo na kailangang ipagkaloob sa Diyos. Isang bagay na sa kung anong dahilan, pinalagpas mo. Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa sa ganitong bagay. Tayong lahat ay nangangailangan ng ganitong oras ng pagsisisi. Kapag inamin natin ang ating mga pagkukulang, kinikilala natin ang ating pagdepende kay Diyos, at doon matatagpuan ng Espiritu Santo ang espasyo para kumilos sa atin. Kaya, gawin natin ito ng magkasama. Maglaan ng oras ngayon sa panalangin at hilingin sa Espiritu Santo na ipakita kung ano ang dapat mong ipagkaloob sa pagsisisi. Ang kapangyarihan ng Espiritu ay nasa isang hakbang lang ng paghingi ng tawad. Ngayon, pag-usapan natin ang isang salita na pamilyar sa atin, ngunit minsan ay hindi natin nagagamit ng tama, pasasalamat. At hindi lang ito tungkol sa pasasalamat na ramdam natin kapag maayos ang lahat. Ang tinutukoy ko ay ang pasasalamat na lumalampas sa mga sitwasyon, ang uri na nagpapasalamat sa Diyos kahit sa mga mahihirap na sandali. Ako mismo, maraming beses kong nahanap ang sarili kong nakatuon sa aking mga laban at nakakalimutang magpasalamat sa simpleng bagay na ako'y buhay, sa isa pang araw na ibinigay, sa pagkakataong subukan muli. Madaling magpasalamat kapag maganda ang takbo ng mga bagay, di ba? Pero ang Espiritu Santo ay nalulugod sa isang pasasalamat na lumalampas sa mga sitwasyon. Ilang beses na ba tayong humihingi ng mas marami kay Diyos kaysa magpasalamat sa mga biyayang naibigay na niya? At, alam mo, nangyayari din ito sa akin. Kapag nahihirapan tayo, madalas na nakatuon tayo sa mga problema at nakakalimutan kung gaano na tayo pinagpala. Ngunit ang katotohanan ay binabago ng pasasalamat ang ating puso. Kapag tayo'y nagpapasalamat, binubuksan natin ang daan para mas malakas pang kumilos ang Espiritu Santo sa ating buhay. Isipin mo, kailan ka huling nagpasalamat kay Diyos para sa mga simpleng bagay na madalas ay di natin napapansin? Maaaring para sa hangin na nilalanghap, pagkain sa mesa, o ang pamilya. Minsan, sobrang nakatuon tayo sa mga bagay na wala pa sa atin na nakakalimutan nating makita ang mga biyayang nasa harapan na natin.
At ito mismo ang maaaring humadlang sa pagkilos ng Espiritu Santo. Kapag nagpapasalamat tayo, kahit sa mga mahirap na pagkakataon, sinasabi natin kay Diyos, naniniwala ako sa iyo, kahit hindi ko lubos na naunawaan. At ito'y tumutunaw sa puso ng Diyos. Itinuturo ni Apostol Pablo sa 1 Tesalonica 5 oras 18 minuto, magpasalamat kayo sa lahat ng bagay. Pansinin, hindi sinabing para sa lahat ng bagay, kundi sa lahat ng bagay. Ibig sabihin, kahit nasa gitna tayo ng bagyo, ang pasasalamat ay isang sandatang espiritual na kayang baguhin ang kalagayan sa paligid natin. Nais kitang anyayahan na gawin ang isang pagsasanay ngayon. Isipin mo ang isang bagay na nagpapabigat sa iyo o isang bahagi ng buhay mo na hindi umaayon sa gusto mo. Ngayon, sa halip na humingi kay Diyos na solusyonan ito, magpasalamat ka. Magpasalamat ka dahil sinusuportahan ka niya, hinuhubog ka niya, at inihahanda ka sa pamamagitan ng sitwasyong ito. Hindi ito madali, alam ko, pero dito mismo kumikilos ang Espiritu Santo sa pinakanakakagulat na paraan. Ako mismo ay nakaranas ng mga pagkakataon na parang imposible ang magpasalamat, pero nang ginawa ko ito, napansin kong napuno ng kapayapaan ang aking puso. Binabago ng pasasalamat ang ating pananaw. Ipinapakita nito sa atin ang higit pa sa mga pagsubok at pinapaalala na, kahit sa gitna ng mga laban, naroon ang Diyos, gumagawa sa bawat detalye. Gustong-gusto ng Espiritu Santo ang ganitong uri ng tapat na pasasalamat dahil ipinapakita nito ang buong pagtitiwala natin sa Diyos. Kaya, samahan mo ako. Maglaan tayo ng oras ngayon upang isagawa ang pasasalamat. Huwag maghintay na maging perpekto ang lahat bago magpasalamat. Magpasalamat ka ngayon at makikita mo kung paano pupunuin ng Espiritu Santo ang iyong puso ng kapayapaang lampas sa lahat ng pag-unawa. Ang susunod na salita na tumatagos sa puso ng Espiritu Santo ay mapagpakumbabang pagsusumamo. At dito, kailangan nating maunawaan ang isang bagay. Ang pagsusumamo ay hindi lang basta hiling, ito ay isang sigaw mula sa kaluluwa, isang panalangin na nagpapakita ng ating buong pagdepende sa Diyos. Ngunit may isang mahalagang detalye, ang pagsusumamo na ito ay kailangang may kasamang pagpapakumbaba. Inaamin ko, madalas kong sinusubukang lutasin ang mga bagay sa sarili kong lakas bago dalhin sa Diyos. Alam mo yung sandali na sinusubukan nating kontrolin ang sitwasyon, tapos kapag hindi na natin kaya, saka lang tayo lalapit kay Diyos. Nangyari na sa akin ito maraming beses. Pero ang Espiritu Santo ay tumutugon kapag kinikilala natin ang ating limitasyon at ang pangangailangan natin sa Kanya. Alam mo kung ano ang nakakatuwa? Kapag tayo'y dumadaing ng may pagpapakumbaba, kinikilala ang ating kahinaan, doon nagpapakita si Diyos ng Kanyang lakas. Itinuturo sa atin ng Biblia sa Santiago 4 oras 10 minuto, magpakababa kayo sa harapan ng Panginoon at kayo'y itataas niya. Ang Espiritu Santo ay kumikilos kapag ibinababa natin ang ating pag-asa sa sarili at lubusang inilalagak ang ating sarili sa mga kamay ng Diyos, humihiling sa Kanyang tulong.
Ngayon, isipin mo, kailan ka huling dumalangin ng may pagpapakumbaba, kinikilala na tanging Diyos lamang ang makakapagbigay solusyon sa sitwasyon na iyon. Madalas, iniisip natin na kaya nating buhatin ang pasanin mag-isa, ngunit inanyayahan tayo mismo ni Jesus na ilagak sa Kanya ang ating mga alalahanin dahil ang Kanyang pamatok ay magaan at ang Kanyang pasanin ay maginhawa. At ito'y nangyayari lamang kapag kinikilala natin na hindi natin kaya ang lahat sa sarili nating lakas. Naalala ko ang isang pagkakataon sa aking buhay na akala ko kaya kong lutasin ang aking mga problema sa sarili kong lakas. Nagdadasal ako, pero hindi mula sa isang pusong ganap na nakadepende sa Diyos. Noon lamang ako dumating sa puntong sinabi ko, "Diyos, hindi ko kaya. Kailangan ko ng inyong pagkilos dahil wala akong magagawa nang wala kayo," na nagsimulang magbago ang mga bagay. Sa ganitong pagsuko kumikilos ang Espiritu Santo. Maaaring ikaw ay nasa isang sitwasyon ngayon na tila imposibleng lutasin. At gusto kong sabihin sa'yo, hindi mo kailangang buhatin ang bigat na yan mag-isa. Naghihintay ang Espiritu Santo sa mapagpakumbabang pagsusumamo, sa taos-pusong panalangin na kumikilala na tanging Diyos lamang ang maaaring kumilos. At alam mo kung ano ang kamangha-mangha? Kapag inilagay mo ang sarili mo sa ganitong kalagayan ng pagpapakumbaba, hindi lang tumutugon ang Espiritu Santo, kundi pinalalakas ka niya at binibigyan ka ng kapayapaan sa gitna ng unos. Kaya, samahan mo ako. Kung mayroong bumibigat sa puso mo, personal man, pampamilya, pinansyal, o pangkalusugan, ilagay mo ito sa harapan ng Diyos sa mapagpakumbabang pagsusumamo. Hindi bilang isang taong nagmamalaki na kayang lutasin lahat, kundi bilang isang puso na alam na si Diyos lang ang may tunay na solusyon. Gawin mo ang panalanging ito ngayon, humiling ka ng may pananampalataya at pagpapakumbaba, at hayaan mong kumilos ang Espiritu Santo. Ngayon, dumating na tayo sa ikaapat na salita na gustong marinig ng Espiritu Santo, pagsamba. At dito, nais kitang anyayahan na mag-isip tungkol sa tunay na kahulugan ng pagsamba sa Diyos. Ang pagsamba ay hindi lang basta pagkanta ng mga awit sa simbahan o pagtataas ng kamay habang nag-aalay ng papuri. Ito ay mas malalim at personal. Ako mismo ay nakaranas ng mga pagkakataon kung saan kumakanta ako ng buong sigla, pero ang puso ko ay malayo. Para bang nagaganap ang isang ritual nang hindi talaga nakakakonekta kay Diyos. Ngunit kapag naiintindihan natin na ang pagsamba ay isang paraan ng pamumuhay, hindi lamang isang partikular na sandali, nagbabago ang lahat. Ang pagsamba sa Diyos ay pagkilala sa Kanyang kadakilaan, Kanyang kabutihan, at Kanyang walang hanggang pagmamahal. Ito ay isang tugon mula sa pusong naglalantad ng sarili sa harap ng kamahalan ng Diyos. Sa ganitong kilos ng buong pagsuko, nalulugod ang Espiritu Santo at nagpapakita siya ng kanyang presensya sa espesyal na paraan. Sinabi ni Jesus sa Juan 4 oras 24 minuto. Ang Diyos ay Espiritu at kinakailangang ang mga sumasamba sa Kanya ay sumamba sa Espiritu at katotohanan.
Ngayon, isipin mo, kailan ka huling sumamba sa Diyos, hindi lamang sa pamamagitan ng mga kanta, kundi sa iyong buong buhay. Kailan mo ipinagkaloob ang lahat sa Kanya, kahit ano pa ang mga sitwasyon? Ang tunay na pagsamba ay nagmumula sa isang pusong tapat, na kumikilala sa kapangyarihan ng Diyos at nagpapakumbaba sa Kanya sa bawat sandali. Naranasan ko na sa mga sitwasyon, kahit na nasa gitna ng matinding mga pagsubok, kapag pinili kong sumamba imbes na mag-focus sa mga kahirapan, may nangyayaring kamangha-mangha. Ang kapayapaan ng Diyos ay sumasakop sa aking puso at binibigyan ako ng bagong pananaw. Ang pagsamba ay parang isang portal na naglalapit sa atin kay Diyos, at ang Espiritu Santo ay kumikilos ng makapangyarihan kapag tayo ay nasa tunay na posisyon ng pagsamba. Kung ikaw ay nahaharap sa isang mahirap na sitwasyon, subukan mong baguhin ang iyong focus mula sa problema patungo sa pagsamba. Huwag hintayin na gumanda ang mga bagay bago sumamba. Si Pablo at Silas mismo ay umawit ng mga papuri habang nasa bilangguan at ang Espiritu Santo ay nagpakita ng pisikal at espiritual na paglaya. Ang iyong pagsamba ay maaaring maging susi sa isang banal na interbensyon sa iyong buhay. Kaya't hinihikayat kita na maglaan ng oras ngayon para sambahin ang Diyos ng may buong katapatan. Kahit sa katahimikan ng iyong silid, sa gitna ng isang taimtim na panalangin, o habang umaawit ka sa iyong sasakyan. Ang pagsamba ay isang akto ng pagsuko na, kapag ginawa mula sa dalisay na puso, nagbibigay daan sa presensya ng Espiritu Santo na kumilos ng makapangyarihan sa iyong buhay. Subukan mo at makikita mo ang pagkakaiba ng pagsamba sa Diyos, hindi lamang sa mga salita, kundi ng buong puso at pagkatao. Ang tunay na pagsamba ay nagpapakilos sa Espiritu Santo at mararamdaman mo ang kaibahan. Gawin natin ito ng sabay-sabay. Sambahin natin ang Diyos ngayon at hayaang punuin ng Espiritu Santo ang iyong puso ng kanyang presensya. Ngayon, papalapit na tayo sa pagtatapos ng ating paglalakbay, pero bago tayo magtapos, gusto kong iwanan ka ng isang huling pagninilay. Napansin mo ba ang kapangyarihan ng mga salitang ito? Pagsisisi, pasasalamat, mapagpakumbabang pagsusumamo, at pagsamba, bawat isa sa kanila ay may dalang napakalaking kapangyarihan na nagpapakilos sa Espiritu Santo. At higit pa rito, mayroon silang kakayahang baguhin ang iyong espiritual na buhay. Alam ko, minsan parang mahirap kahit nakakatakot, ipamuhay ito sa araw-araw. Ako mismo, sa ilang pagkakataon, naranasan kong makulong sa aking mga gawain, nananalangin ng mekanikal na wala ang lalim na ito. Pero isang bagay ang tiyak, kapag sinimulan nating bigkasin ang mga salitang ito ng may katapatan, may nagbabago. Ang Espiritu Santo ay hindi lamang tumutugon, kundi pinapalakas din tayo at ginagabayan patungo sa isang buhay na mas malapit sa Diyos. At, isipin mo ito, ano ang pumipigil sa iyo na magsimula ngayon? Marahil tinatanong mo, talaga bang magkakaroon ng epekto ang mga salitang ito sa aking buhay?
Sinasabi ko sa iyo ng may buong katapatan, bilang isang taong nagkaroon din ng mga alinlangan, may epekto. Kapag tayo'y tunay na nagsisisi, kapag tayo'y nagpapasalamat kahit sa gitna ng mga pagsubok, kapag tayo'y taimtim na dumadalangin at sumasamba ng buong puso, ang Espiritu Santo ay nagpapakita. Nakita ko na itong mangyari sa aking buhay at naniniwala ako na mararanasan mo rin ito. Huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng mga salitang ito. Maaaring mukhang simple sila, pero mahal sila ng Espiritu Santo dahil ipinapakita nila ang puso ng isang taong nagnanais lumapit sa Diyos ng may katapatan. Kaya, kaibigan, bakit hindi ka magsimula ngayon? Maaaring ikaw ay dumaraan sa isang mahirap na yugto, o baka pakiramdam mo'y nakatigil ang iyong espiritual na buhay. Sabihin mo ang mga salitang ito. Isabuhay mo ang mga salitang ito. Tinitiyak ko sa iyo, kikilos ang Espiritu Santo sa isang paraang hindi mo inasahan. Tara, sabay-sabay tayong mamuhay ng isang pananampalatayang mas malalim, mas tapat, at mas puno ng presensya ng Diyos. Naghihintay ang Espiritu Santo na marinig ang mga salitang ito mula sa iyong puso. Huwag mo nang ipagpaliban pa. Simulan mo na ngayon. Kung ang panalanging ito ay tumimo sa iyong puso, ibahagi mo ang mensaheng ito sa isang kapamilya o kaibigan at mag-subscribe para matulungan ang channel na dalhin ang salita ng Diyos sa mas marami pang tao. Pagpalain ka nawa ng Diyos at naway punuin ka ng Espiritu Santo ng kapayapaan, kalakasan at bagong kagalakan sa kanyang presensya. Magkita tayo sa susunod na video.